Si Christian bigla na lang susulpot. <laughs> Alam niyo ba na ang <laughs> alam niyo ba na ang daliri sa paa mas madaling humaba?
Yes, it's true.
<laughs> Bigla na. <laughs> Alam mo ba na ang ngipin na
Alam mo ba si Kisses pag natutulog?
Ay ano?
May power siya.
Yes, yes.
Ang power niya.
<laughs>
Tapos si
Umuutot.
That was only one time.
One time tapos dun sa Domino's, halos matunaw na yung mga Domino's sa utot niya. Pabilis ng stretch.
<laughs> As in, hindi ko talaga sinasadya.
Ang baho!
<laughs> Kasi nag-stretching ako.
Nyay.
Nag-stretching ako.
Tapos nadulas yung utot niya. Ang baho.
nasa loob ka ng domino.
<laughs> Hindi.
Nasa labas siya.
Ano?
Nasa labas. Kung nasa loob ako na.
Matutunaw yung Domino's. Tapos pag si Kisses, ginigising siya ni Ate Mai. Kisses, Kisses, pagising niya.
<laughs> Not that!
<laughs>
Once lang yun!
Oh, yun. Tapos sabi niya.
Once lang talaga yun.
Tapos nagkakanta kami, SpongeBob SquarePants, yung ganon. Sabay birit si Kisses. SpongeBob SquarePants, yeah, yeah. <laughs> Harap sa likod! Rap! <laughs>
I hate you! Um, maghanap ka na ng bagong pang ano.
Yung si Kisses, ah, nagluluto siya. You put the sugar in the pan, tapos maglagay ka ng tubig sa loob ng pan, lagay mo na pan, tapos yung painit mo yung pan, lagay mo yung pan, lagay mo na yung oatmeal sa pan, tapos yung sugar sa pan, tapos iinit yung pan.
Lagi akong inaano.
Pag mainit na yung pan, lagay mo na ng milk yung pan, tapos yung mainit na pan, imimix mo na kasama sa sugar na init mo sa pan. Tapos i-mix mo yung pan, ilagay mo sa cup. Oh. Knock knock.
Who's there?
Three.
Three, huh?
Three blind mice ang corner nun.
Okay, natawa si Ate Twing. Bigla lang talaga siya sisingit na tapos kung ano-ano sasabihin.
Marami kasi siyang alam, tsaka bata kasi siya.
Joke lang. Mm, ko. Na, ito na.
May mangyayari.
Wala sa'yo yung mangyayari.
Talagang mangyayari ang lagi mo.
Meron na namang mangyayari.